Yung cake, kunin mo na. Muna yung cake.
Aray ko, naiiyak ako.
Yung cake, kunin mo na. Cake muna, kunin mo muna yung cake.
Ha?
Lemon.
Ako mas gusto ko pa yung ano.
Ito yun.
Mas gusto ko pa yung blue.
Ah,
Saan yan?
77!
Lalo na yung green. Ano yon? 80 plus.
Iba-iba?
Marami kasi yung green, may dalandan, kalamansi yun.
Hindi.
Ano?
Ayoko nga. Gusto ko ngayon na.
Maganda ba kami
Ay, wala ka dito. Anong gagawin mo? Kung may
Tingin.
Ganda-ganda mo dyan.
Gwapo ko pala. Ano?
Siyempre, nagpapakyut.
<laughs> Ay. Ah.
Huwag na ako.
Hindi talaga ikaw.
Bakit tayo ng driver?
Ang ganda ko dyan.
Masasapawan kayo?
Ay, huwag mo nang kunin ng driver. Masasapawan tayo. Huwag na ngayon, tayo nga lang. Masasapawan tayo, ha.
Ay.
Ako kanina.
Anger. O, mag na kayo. Anger. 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 Anger.
Ge! Ge! Jen! Jen!
Pero
Wala ka rito.
Anger. Ang terso? Hajin. Anger. Terso? Hanjin. Anger.
Angge!
Anger.
Angge!
Ano? Ano? Meron pa isa.
Angge!
Ge.
Baby Unggol.
Anjen! Anjen!
Terso? Anjin.
Ay, labas ka naman. Ay, mamaya naman. Oh, welcome to my birthday today. Yung aking pinakamamahal na asawa. Labas ka naman. Happy birthday to you. Birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Message. Message mo muna, ma.
Ay, naiiyak ako!
Ma, anong masasabi mo sa birthday mo? Ay, yung cake pa pala, kunin niyo muna yung cake.
Aray ko, naiiyak ako.
Yung cake, kunin muna.
Kaya ako tuloy, naiiyak eh.
Cake muna, kunin niyo muna yung cake. Happy birthday. Okay. Birthday to you. Happy birthday.
Blow, blow!
Ano ba yan? Ba't may ads? May ads daw, hindi premium.
Ano ba yan?
Si Papa. Si Papa na lang. Pa, ikaw na lang. Ako nga pala.
Ay, kikembot ka daw! Kuya! Kikembot!
Hindi, dito.
Sa gitna ka dyan.
Dapat pala nadala ko yung charger eh. Hindi ko nadala yung charger.
Dapat sa
Message.
Messi. Di okay lang yun ta kasi mainit. Message ka ma.
Malaki nakabihis pala si Tirso.
Hayaan mo ganyan talaga yan.
Kita masanay ka na sa akin ma.
Ay, maninidya eh.
Masanay ka na dyan.
Okay lang yan.
Hayaan mo siya.
Salita ka na, ano masabi mo?
Ah, sige, ano masasabi mo? Message.
Maraming maraming salamat sa inyo sa mga nandito ha. Lalong-lalo na sa anak ko, sa dalawa kong anak. Ngayon apat na ako din, sa mga kaibigan ko rin nandyan sa labas. Saka sa iyo ma, wish ko lang sa ano. <laughs> Minsan, nawala. Kahit minsan na mainit ang ulo ko, siguro intindihin mo na lang din. Siguro dala yun sa akin na hanap buhay.
Minsan yung madalas.
Alam mo naman man
Kailan, baka naman lagi madalas ha.
Pinubo ko naman eh. Pinubo ko ng anak ah.
Madalas eh, madalas.
alam mo naman man na kahit kailan hindi hindi ako magbabago sa iyo. Kaya sabi ko nga sa iyo ma, kahit isang daang babae, ikaw ang pipiliin ko. Kasi alam mo mama, sa totoo lang aywan ko nga kasi kahit anong gawin ko mama, ikaw talaga yun. <laughs> Kahit nung mag-girlfriend pa lang tayong dalawa, kahit sinabi ko na sa iyo no na sinasabi ko na na kahit may galit akong iba, pero ikaw yung nasa puso ko man. Sabi ko nga, sa naging girlfriend ko, ikaw talagang hinahanap ko ma. Aywan ko siguro, kaya umabot din tayo mama.
Lahat naman yung una, ginawa ko, pero hindi ako nanalo.
Siguro ilang taon din. Ngayon, mga may binata na tayo, ma, andiyan ka pa rin nakasupport sa akin. Lalong-lalo na sa mga anak ko na kay Bunso, kay Kuya Brian. Bray, salamat sa pagmamahal mo kay Mama. <laughs> Madaling araw pa lang, naglalaba ka na. Kay Bunso na hati na naman kayo, no?
Nag-iipon. Nag-iipon yan ng
Ano masasabi mo, ma?
Parang hindi makapaniwala si Lini.
Ha?
Ikaw naman magbabayad pa.
<laughs> Ako din pala magbabayad. Thank you.
Ano yan?
Thank you ka, ma. Sige.
Thank you na sa inyo.
Ate, pwede pa kuha ng cellphone ko, anak?
Wow, ang ganda na ng cellphone, mama. Baka palit tayo.
Kita cellphone.
Ma, palit tayo. Pambike yung gagamitin ko.
Epa!
Bawal!
Bawal!